Kylie Verzosa, binatikos sa kanyang latest Get Ready With Me video na ibinahagi sa kanyang Instagram account. Ibinida ni Kylie ang kanyang fit at sexing pangangatawan nang dumalo ito sa Revolve Festival. Kitang-kita ang confidence nito sa kanyang OOTD at maraming fans ang napawaw sa sobrang nipis ng kanyang pangangatawan. Ayon pa sa iba, hot era ngayon ni Kylie. Ngunit marami ang bumatikos sa kanyang Get Ready With Me video dahil kitang-kita ang sobrang kapayatan nito at pangit ng tingnan ayon pa sa isang komento. May nag-alala din kung may sakit ba ito. May iba ding nagsabi na mas gusto niya ang dating Kylie na malaman. Marami ang dumepensa kay Kylie at sinagot naman ni Kylie ang naturang fans. Ayon pa sa kanya, "I'm perfectly healthy and happy. I ate healthy and I take very good care of my health. It's sad to see so many Filipinos judging their own. I'm super proud to come from here. But you guys make it hard to appreciate home. We're far behind, and yet here we are still commenting on other people's bodies. It's never okay. I hope you guys are okay and just focus on yourselves and your own personal growth and well-being. Being kind to one another will always be in." Marami man ang pambabatikos na kanyang natanggap, ngunit mas pinili pa rin ni Kylie na mahalin ang sarili at kung saan siya masaya. Ayon pa sa kanyang interview with Ogie Diaz, inaalagaan niya ang kanyang sarili ngayon, clean diet at pinipili niya ang good environment. Nag-gym din ito, nagwi-weightlift, yoga, pilates, spin, bike at iba pa. Meaning pinaghirapan niya kung ano man ang katawan niya ngayon kaya deserve niyang i-flex ito.